Wala.
Ah, walang jowa.
Oh, ang sasaya nila oh. Wala. Wala pa ka.
Ano ka ba? Okay ka lang?
Okay lang.
Wala kang kasama?
Gar, ano yan, Gar? Pagdadrive ka niya?
Ikaw, Ikaw, sino pang
Pang bebe time.
Ay, Go, Gar.
drive mo?
Ikaw may angkas ka ba, Gar?
Pagdadrive mo siya, Gar?
Ah, sila may angkas, ikaw wala.
Angkas mo sila?
Ano, angkas ko. Ikaw meron ka?
Angkas kayo?
Yes.
Kayo, angkas din kayo?
Pang bebe time.
Ikaw. Ay, tatanong ko sa'yo. Tara dito, tara dito.
Eh, ikaw, sino angkas mo? Louie?
Louie.
Sige, nood lang ako.
Angkas mo si Jewel.
Ayun o, angkas mo si Jewel.
Sige, nood lang ako. Sige.
Angkas mo si Trixie. Yun ba yun?
O, ano yan?
Bakit?
Ano yan?
Kami, oh.
May mahuhulog.
Ano to? Partner?
Yeah, partner.
Nasaan ako?
Nakaka-partner. Ayun o, ayain mo yun o.
Ayun, si Bumblebee, oh.
Bumblebee?
Bumblebee ba yun?
Oo, si Bumblebee.
Si Bumblebee nga. Napakaangas.
Iniwan ka na nila. Oh, mama ko naman. Wala akong kasama. Ayun.
Okay lang. Okay lang.
Okay lang. Wala. Eh, mag-solo ka na lang yung pambata.
Okay.
Ayun yung pambata, oh. Pwede ka dun.
Okay lang. Okay lang.
Totoo, seryoso ka ba? Okay ka lang?
Okay lang.
Wala kang kasama. Sino ang kasama? Maghanap ka na lang.
Siyempre, mag-iikot tayo, ha? Ingat kayo, ha? Ride safe, ride safe.
Parang may iba kang ano ah.
Okay lang, dito lang ako.
Balak ah.
Okay lang ako dito. Panoorin ko lang kayo. Ikot-ikot kayo dyan, ha? Okay. Oh, ang sasaya nila, oh. Wala, pakaway-kaway lang sila. Ang sasaya nila. Ang sasaya nila. Wala. Ayun po. Wala.
Ah, walang jowa.
Wala. Sakit nun, ha?
Ah, walang jowa.
Eh, okay lang.
Ah, walang jowa.
Okay lang. Hindi naman masakit.
Ah, walang jowa. Ay, sila nga mag-asawa, oh. Ikaw walang jowa.
Wala. Lugi, ah. Lugi kayo naman next.
Ah, bakit?
Wala lang. Maplatan sana kayo.
Grabe ka naman, Pakboi.
Hindi naman halata sa inyo mapaplat yung gulong.
Oh, sama naman ang ugali nito.
Oh, ano, na-flat nga ako, ah.
Uy! Kuya, maano ka pa na? Ayoko na nga!
Wala na, flat na.
Alis na kami.
Sige.
Sige sa'yo.
Ah?
Ano sa'yo?
Wala lang, okay lang ako dito. Sige.
Ay, walang kasama. Kawawa.
Maplatan sana kayo. Ay, no. Oh, oh. Oh. Sana all na lang talaga. Wala, ayun na. Nakakadalawang balik na sila, oh. Oh.
Tayong dalawa naman, Gar.
Ha? Sige, sige lang, sige lang. Okay lang ako. Okay lang, okay lang, Gar. Okay lang.
Kawawa ka naman dyan, Gar eh.
Masaya naman ako, masaya ako. Oh, ayun oh. Bumibelat pa. Bumibelat pa. Oh. Oh, oh. Oh. Ay, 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 ay. Ay, Lomi! Ay, Lomi! Eh. Eh. Angas lang ako. Ay, si Gar, oh, si Gar, Gar, Gar.
Gar.
Pakaangas, Gar.
Napakaangas.
Ganito.